Magandang araw sa lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang nauukol sa pagpoproseso ng impormasyon. Ito ang ating tatalakayin at bibigyan natin ng mga proseso kung ano nga ba yung mga dapat gawin sa pagkalap ng impormasyon. At ano nga ba ang ibig sabihin ng pagpoproseso ng impormasyon? Yan ay ating tatalakayin. Dito sa ating mga na-research, no, nasaliksik natin, meron ditong apat. Una ay nagpapahayag kung ano ang impormasyon. Sinasabi na ang impormasyon ay ang kasaysayan o historya ay ginagamit bilang isang pangkalahatang kataga para sa impormasyon tungkol sa nakaraan, katulad ng heolikang, heolohikang kasaysayan. Hindi ito yung ating hinahanap. Pangalawa, nam- pangalawa naman ay ukol sa maling balita. Ang pekeng balita sa Ingles ay tinatawag na fake news o junk news ay uri ng balita na binubuo ng panlilinlang na kinakalat. Hindi ito yung ating, may kaugnayan siya pero hindi ito yung ating hinahanap na impormasyon. Pangatlo ay mga hanguan ng datos. Pag sinabi nating hanguan, ito yung mga reference, no, source sa uh, mga kinakalap natin na impormasyon, pero hindi ito yung ating hinahanap. At panghuli dito sa Google ay nakita natin ang pagpoproseso ng impormasyon. At ito ang ating hinahanap. Okay? At it, dahil dyan, i-click na natin at ating talakayin. Pagpoproseso ng impormasyon. Sinabi natin eh, uh, kung anong ibig sabihin nito, ang pagpoproseso ng impormasyon ay tumutukoy sa pagkuha, pagtatala, pag-take note, pagpapakita, pag-intindi, at pagpapalaganap ng impormasyon. Ibig sabihin, merong uh, kumbaga step by step sa pagkuha ng impormasyon sa mga naririnig mo sa paligid, sa mga nakikita mo sa iyong kapaligiran, sa iyong nababasa na impormasyon doon sa Facebook, sa YouTube, at iba pa, no? Kahit na sa panonood ng telebisyon may mga balita dyan. Paano yung proseso na ginagawa mo? Ano yung hakbang sa pagtanggap? Agad-agad mo bang tinatanggap? O ikaw ba ay nag-aatubiling tanggapin pa yung mga narinig na mga chismis na ikaw ay maniwala agad o hindi? Okay, dapat may proseso ka. Katulad na lamang sa taong twenty eighteen, no? Uh, laman ng balita yung uh, programa ni Duterte, no, na Tokhang na kung saan maraming mga opinyon. So, mas saan ka mas naniniwala, no? Paano mo na process yung impormasyon Yung narinig mo yung ukol sa Tokhang, ikaw ba'y sang-ayon? At ano yung mga dahilan? Ano yung mga nakita mo na mga ebidensya na ito ay masama o ito ay mabuti? At maraming mga nangyari sa twenty eighteen na siguro sa, sa, uh, nagdaang mga taon, ang iba dyan ay nalimutan na. Okay, yung iba naman hindi. twenty nineteen yung ukol sa lindol, no? Sa Mindanao, grabe yung nap, grabe yung impact nito sa pamumuhay ng mga tao, yung natamaan lang, no? Yung naka, yung naapektuhan talaga ng lindol. Pero yung mga, uh, may mga fake news rin na kayong nakalap dyan, di ba? Maraming mga nagsasabi na pagkatapos ng lindol ay mayroong, uh, tsunami na, uh, tatama. Yung iba nga umalis doon sa syudad at yung iba ay pumunta ng kanilang bukid, sa kanilang bukid para tingnan kung totoo ba o hindi. Siba, sila, hindi sila nagtanong sa mga eksperto, hindi sila nagbasa ng mga balita kung totoo ba ang ganitong mga chismis. Okay? twenty twenty nang sumikat lalo yung COVID nineteen, nagkaroon ng lockdown, di ba? Grabing issue. Pero yung impormasyon nito ay kumukuha tayo sa T V, sa radyo, kadalasan yung iba sa dyaryo. Kapag kayo ay nanonood ng telebisyon, ano ba yung proseso ninyo na ginawa ninyo para, uh, intindihin yung mga nakuha ninyo, no? twenty twenty-one yung sa vaccination campaign. So marami tayong mga hakbang, no, sa pagpoproseso ng pagkalap ng impormasyon. Kasi kapag kayo mayroon kayong nakita sa Facebook ng mga post, no, lalo na kapag ito'y gawa-gawa lamang ng mga taong gustong sumira ng isang pagkatao ng isang tao kasi kalaban nila, huwag tayo agad maniwala, no? I-research natin yan kung anong ibig sabihin ng ganitong mga issue, bakit nangyari. Dapat yung dalawang panig marinig mismo para ikaw mismo makabalanse ka, no? Kung ano yung mas paniniwalaan mo. Okay? So ngayon ay punta tayo sa mga images. Okay, so dito mayroon ditong apat, no, na dapat ninyong malaman, pinakamahalaga sa pagpoproseso ng impormasyon. Una ay ang pagpili, no? Pagpili ng batis ng impormasyon. Saan galing ang impormasyon na yon? No, mayroon tayong tatlo na pwede nating kuhanan ng impormasyon. Primarya, sekundarya, at tertiarya. Pag sinabi nating primarya, ang impormasyon mismo ay galing mismo sa tao na ni-interview mo, mula talaga sa kanya. No, wala kang binago sa kanyang sinabi. Mula sa author talaga, doon ka talaga na mula yung mga, uh, kumbaga, nag-interview ka talaga ng isang tao.
Sekundarya naman, ito na yung nasa mga aklat, no, na nakukuha nating mga impormasyon. Sa sekundarya, mula doon sa original, is nagkaroon na ng paraphrasing, no, sa sekundarya. Nasusulat na sa libro at sa iba't ibang uri ng teksto. Pag sinabi nating tertiarya, marami ng version ng, uh, kumbaga na ano na, nalathala na ng maraming beses at collection na siya ng mga uh, sources. Yan, o kumbaga hanguan. Yan yung tertiarya. Okay? At pangalawa ay pagbabasa at pananaliksik ng impormasyon. Kapag una is saan galing yung information. Ngayon naman, sa iyong sarili mismo, gagawa ka ng sarili mong research o pananaliksik kung totoo yung mga naririnig mo. Kailangan mong magbasa ng maraming mga katotohanan ng mga uh, balita. No? Facts-based ka talaga doon sa katotohanan. Um, hanguan, saan ba galing ang ganitong impormasyon? Saan nagmula? No? Kung ikumpara mo, letter B, ikumpara mo yung mga nabasa mo na impormasyon doon sa iba pang mga libro. Okay? Kung may nakita ka sa telebisyon na balita, ikumpara mo ito sa balita sa ibang istasyon para mati- matingnan mo, mabalanse mo mismo sa sarili mo. Modelo ngayon, ngayon kung ikaw ay nagbabasa, nagre-research ka, makakakabuo ka ngayon ng konsepto mo ukol doon sa isang balita. Kasi naintindihan mo lalo eh. No? Kasi marami ka nang nabasa, marami ka nang na-research, ikaw mismo makakabuo ka na ng conclusion mo, no? And letter D, pananaw, kailangan mong um, makinig, no? Magbasa ng mga pananaw ng mga autor. Kasi sila yung eksperto sa ganyang bagay. So, ibig sabihin, sa kanila ka kukuha ng mga impormasyon. Kung ito ay ukol sa sakit, dapat yung mga pananaw ng mga doktor. Doon ka kukuha ng impormasyon. At pangatlo natin na mahalaga sa pagpuproseso ng impormasyon ay ang pagbubuod at pag-uugnay ng mga impormasyon. Pag sinabi natin pagbubuod, ito yung tumutukoy sa pag-summarize, no? At pag sinabi natin pag-uugnay, no, yung impormasyon mo ay parang kino-connect mo, no? Na, nakaka- nire-relate mo sa ibang bagay or sa iba pang mga nababasa mo. Okay? Una, nabubuod mo, nauugnay mo yung binabasa mo kapag naunawaan mo ito. Okay? Kasi napakahirap i- ibuod o igawa ng lagom ang isang teksto or isang basahin kung hindi mo siya maunawaan. Okay? Pangalawa, ugnayan. Paano ka makaka-ugnay, makaka-relate sa binabasa mo kung ikaw mismo hindi mo pa siya naranasan? So, kailangan mong magbasa kung ano ba yung uh, nararamdaman ng mga uh, ganito yung sitwasyon. O, kailangan may ugnayan sa iyo ba or sa ibang tao or yung binabasa mo sa iba pang uh, na- nakasulat na impormasyon. Importante. Ibig sabihin ng importante, Yung sa mga binabasa mo, kunin mo yung importante. Kaya ka makakagawa ng buod kasi nakuha mo na yung importante na bagay doon. Kaya mo siya nauugnay sa iba pang bagay kasi nakuha mo yung ano yung laman ng yung binabasa. Okay? At ito naman, i-paraphrase natin. Para itong nagbubuod, i-paraphrase, parang gawin mo yung salita na parang uh, gumagamit ka ng mga salita na sa mula sa'yo. Okay? Pero yung diwa, pareho pa rin. Okay? Pareho pa rin diwa. At pareho lang yan ng iribisa. Pero sa iribisa lang, ay nagpawasto ka sa mga eksperto at yung mga kamalian doon, inayos mo, yun yung na-revise na. Okay? At ang pang-apat na uh, kailangan sa pagpoproseso ng impormasyon ay ang pagbubuo ng pagsusuri batay sa impormasyon. Ito ay mula kay Holland noong twenty fourteen. So, ano bang kailangan para makabuo ka ng uh, pagsusuri sa impormasyon na nababasa mo? Una, kumpleto ba ang ebidensya? Katanggap-tanggap ba ang ebidensya? Diba? Kung may proof na pinakita sa kanyang sinabi, wow, dito na ako mas maniwala. Diba? Ganon yon. B, no? Kailangan mayroon kayong mga fact checker, no? Ano bang mga estasyon ang nagbibigay ng magandang balita? Ano bang mga uh, babasahin, no? Mga dyaryo ang nagbibigay ng totoo talaga na doon yung pagbabasihan natin. I-google natin, kahit na maraming mga mali sa Google, pero marami ding mga website, no? Na pwede nating puntahan para doon natin tingnan kung totoo ba o hindi. I-deep web. Kadalasan dito hindi alam to ng mga kabataan kasi ang deep web, iilan lang yung nakakaalam nito. Yung YouTube, yung mga Facebook, nasa mababaw lang yan na parte ng internet. Pero pag sinabi nating deep web, ito mas ano na to dito, yung mga iilang organisasyon lang yung nakakaalam. Okay? May sunod natin ay eksperto, no? Masusuri natin yung isang impormasyon na nabasa natin kasi pwede nating pagbatayan yung mga opinion or yung mga ebidensya na binigay ng eksperto. Okay? F, magbasa. Okay? Masusuri mo kung totoo yung impormasyon kapag ikaw ay nagbasa, nagbasa ng maraming impormasyon ukol doon. Malalaman mo kung alin yung fake news, malalaman mo kung sino yung nagsisinungaling, malalaman mo kung alin yung totoo. At letter G, tanungin mo yung sarili mo kung may kulang pa ba doon sa mga nabasa mo. Okay? Kung maniwala ka na ba agad, no? Tanungin mo yung sarili mo kung ito na ba talaga ang lahat. Okay? So, para sa katapusan, no, sa pagpuproseso bilang buod, ito ay pagpili ng batis, napaka-importante. Pagbabasa at pananaliksik, importante yan. Pagbubuo ng pagsusuri, dapat mayroon kayong hakbang, no? O paano masuri yung mga impormasyon na inyong binabasa. At panghuli ay pagbubuod at pag-uugnay. Kailangan yung uh, gumawa ng lagom doon sa mga nabasa nyo para malaman talaga kung naintindihan ba talaga ninyo ang inyong nababasa o nakuhang impormasyon. So, sa pag-uugnay, pwede kayong gumamit ng mga Click natin. Pwede kayong gumamit ng mga uh, chart, no? Organizational chart, katulad ng K W chart, Venn diagram, story sequence, story ladder, timeline, story pyramid, flow chart, concept map, cluster map, cause and effect map, problem and solution chart, main idea and details, organizational chart, and fact and, uh, fact and opinion chart. So, pwede kayong gamitin ang mga ito. Okay? At sana ay marami kayong nakuha sa araw na ito. Maraming salamat.